Pasyar T V?
One. <laughs> Sige, sige. <laughs> Yan no, may humingi sa atin na sticker dito. Di ba? Buti may nadala tayong sticker. Paubos na rin. <laughs> So ayan, pauwi na tayo. At napuntahan natin tong tourist attraction ng uh, San Emilio. So dito, walang entrance fee, basta pumunta lang kayo rito. Pagka napunta kayo rito, pwede kayo magdala ng uh, pagkain. Ayan, pwede yan. Mag-picnic, ayan, family bonding. So ayan, mag-ingat lang dito kasi medyo madulas yung daan, lalo na pagka naulan. Pero ngayon na maganda yung uh, araw, mas okay yung daan dito papunta rito sa Payegpeg Falls. Ganda rin. So two hours rin ako na naligo rito. Sarap maligo. Ayun, oh. So salamat San Emilio. <laughs> At ito, narating natin yung lugar na to. At ma-feature natin at mapuntahan ng iba namang tao. Oh, mas maganda pagka uh, mapunta, mapunta naman ng iba, ma-experience nila. Siguro in the near future, siguro mas uh, ayusin nila yung daan papunta ron. Kasi seasonal lang, parang seasonal din yata tong uh, falls na to. Kaya mas maganda pagka ganito na tag-ulan, mas malakas yung agos ng tubig. Hindi kagaya pagka summer, mas maliit. Pero maganda rin. Ganda rin ng uh, location. Malawak din, ayos. So ayan. Ito yung mga daanan dito. Ayos naman. Mag-ingat lang sa pagmamaneho, lalo na uh, kung napunta kayo doon sa may falls, uh, iwasan lang na uminom. <laughs> Uh, uminom man pero yung tama lang. Ayan, oh. Ayan. Kalumsing. Ano barangay ba to ng uh, San Emilio? Hindi ko alam. Oh, napakaganda rito. Meron akong kuha dito kanina. Ayan. Ayos. Puntahan natin yung lugar na to. Alo.
Ayos. Once again, tuloy lang yung biyahe papunta ng Candon. So kulang-kulang uh, isang oras yung biyahe papunta ng Candon. Pagkaling kayo ng Candon. Pero depende rin sa takbo nyo. Kasi dito uh, yung may part na may part na hindi pa nasiminto. Tsaka rough road. Tsaka ganito, may mga nasimento na rito pero uh, maputik din. Yan, kagaya niyan. Sira na yung mga yung kalsada. Nabiyak na yung mga simento. Yun, shoutouts ti Kailian dito nga San Emilio. Mhm. Kang runaan na kaditi aguybuya ti page tayo dito uh, Facebook. Ayan. Maraming salamat. Eto. At balik na tayo. Daan-daan lang yung uh, takbo natin. Ayan mga yan, oh. Sharp curve. Lalo na mamaya, uh, talagang akyatan naman mamaya madadaan natin. <laughs> Kasi kanina puro talagang matarik yung naakyatan eh. Pero pagka dito ka, yung mga motor nila, mga X R M yan. Yan, mostly sa mga mostly sa dito sa Highlands, kagaya dito, X R M, okay okay na yan. Pwede mo nang i-set up. So pupunta na tayo ng Burayok nung barangay ito. Eh, Payegpeg. Yan, balikan ko natin yan pagka sa susunod kasi hapon na. Barangay Kalumsing. So dito yung Barangay Kalumsing, and then papunta ron is papunta ng Payegpeg Falls. Wow. Tour nga tayo saglit.